Magandang araw guys. Dito pala ako sa aking palayan na ginagawa na bere. Sa kasamaang palad ng ating palay, eh wala nang ano, nagkabunga siya pero hindi na siya nagkalaman. Ayan, yan lahat yan. Dahil nga inatangya, dahil hindi natin nabumba ng ano, lason sa atangya. Dahilan na na wala kasi tayong pambili noon, kaya hindi natin ito nabumba. Eh, masakit man sa ating loob, eh wala tayong magagawa. Ito nangyari. Lawak nitong ano, ah, halos kalahati yung, yung binira ng atangya. Nga wala nang laman yan guys. Titingnan ninyo mga may bunga, pero wala nang laman yan. Hindi na nagkalaman at sinipsip na ng mga atangya. Ganito kasi pag nahuhuli. Pat mo kasing karatig ko, eh naunang tumalok. Kaya yung pagkaanin ng sa kabila, yung atangya, lumipat na sa akin. Kaya yan, eh, ang lawak nito is halos, halos kalahati yung binira. Talagang mabigat. Malaki ang mawawala sa atin ngayon. Pero sa awa naman ng ating Panginoon, yung parteng dulong yun, medyo hindi na naabot ng atangya. Medyo may bunga naman yung kahit papaano. At least eh, meron naman tayong maaani kahit konti. Pero lugi pa rin tayo dahil sa ating pagod. Sayang lang talaga. Yan yun. Akala natin nung una ay maganda, nung nagsasapaw pa lamang. Pero ngayon ay wala, hindi na talaga siya nagkalaman. Hirap pag wala tayong panglason man lang sa atangya. Kaya wala tayong magagawa. Ganyan talaga ang buhay. Kaya salamat na lang tayo at may natira kahit kaunti. Pero di naman tayo maiisaing. <laughs> Kahit pa paano. Bawi na lang tayo sa susunod guys. Sige, hanggang dito na lang. Salamat.